Eto na mga kabasketball, marami na naman tayong updates. Naniniwala si Coach Chot Reyes at si S B P President Al Panlilio na kakayanin nating manalo ng at least two games dyan nga sa darating na FIBA World Cup. At binabatikos ngayon si Dadin Quinito Henson dahil nga dito sa kanyang inilabas na Final twelve lineup ng ating Gilas Pilipinas para nga dyan sa FIBA World Cup, kung saan hindi niya nga isinama itong si Rhenz Abando. Matindi yan mga kabasketball, umabot na sa one hundred forty-nine thousand reactions, forty-one thousand comment. Yan ang matindi dyan eh, forty-one thousand comment. Ganyan katindi yung nagiging uh, pag-uusap dyan, no? At uh, sixteen thousand na uh, shares mga kabasketball, yung usapin na yan. Dito pa lang yan sa isang uh, Facebook page. So ngayon, umpisahan na kagad natin to mga kabasketball kasi nga na-interview etong si Coach Chot Reyes at si uh, S B P President Al Panlilio dyan nga sa ginanap na Media Day ng S B P para nga dyan sa FIBA World Cup. At ayon nga kay uh, Al Panlilio ay kakayanin na manalo nitong ating Gilas Pilipinas ng at least dalawa dyan nga sa darating na FIBA World Cup para mag-qualify tayo doon sa next round. Kasi nga ngayon mga kabasketball, gaya ng ibinalita natin kahapon, cleared na, no? Etong si Scottie Thompson saka itong ating pambatong si Kai Sotto. So kumpleto na silang labing-anim. So ngayon, sabi naman ni Coach Chot Reyes, bagaman aminado siya na malakas yung Italy, no? Sabi niya, Italy is Italy. Pero sabi niya, ang focus nila ngayon ay itong Dominican Republic saka yung Angola. Kasi yan talaga yung dalawang team na mauunang makalaban ng ating Gilas Pilipinas. Saka talagang kaya nating talunin yan. Hindi imposible na talunin natin yung Dominican Republic saka Angola. Dito naman sa inilabas na Final twelve lineup ni Dadin Quinito Henson dyan sa programa niyang Play It Right T V kasama si Dyan Castillejo ay umani ng uh, batikos etong uh, si uh, Dadin Quinito Henson kasi nga uh, hindi niya inilagay etong uh, si Rhenz Abando na alam naman natin na marami yung sumusuporta at uh, nakikitaan kasi talaga ng uh, magandang performance. Ang nangyari kasi, naglagay siya ng sampung shoe-in. Kasama nga dyan si Jordan Clarkson, Kai Sotto, si Fajardo, si Japeth, si Ramos, si Perez, si Edu, si Chris Newsome, si Jamie Malonzo, saka si Scottie Thompson. Ngayon, etong anim mga kabasketball, yan daw yung pagpipilian. Pero nung buuin niya na yung kanyang Final twelve, nakapasok nga si Bobby Ray Parks Junior at si Kiefer Ravena. So kay uh, Bobby Ray Parks Junior wala namang naging tutol yung mga, kasi live yan eh. So may mga nagko-comment.
Uh, most like uh, karamihan puro kay Rhenz Abando. Uh, kay, uh, compare kay Kiefer Ravena. 'Di ba? Sabi dito nung isa ni Gigi Ramos, Abando for uh, Final twelve, no? Tapos sabi naman nung isa, rim protector si Rhenz Abando, tas si Kiefer maliit. Kaya ba niya bumantay? O, sabi naman nung isa, si Kiefer mo, Sir Quinito, may napatunayan na ba yan? Two years, sa two years niya na paglalaro dyan nga sa Japan B-League. Si Abando unang taon pa lang, marami nang napatunayan kesa sa pinaglalaban mo na inaanak mo siguro. So sabi ni Dadin, hindi, hindi ko yan inaanak. Pero yung tungkol kay Rhenz Abando, totoo yun mga kabasketball. K B L Regular Season Champions, Slam Dunk Champion, Champions Week Champion, doon sa E S, E A S L, no? Nakalaban nila yung uh, P B A team saka yung Japan B-League teams. Sila yung nagkampiyon. Maging sa K B L uh, twenty twenty-two to twenty-three season, sila rin yung nag-champion. So, yun yung tinutukoy ng mga netizen. Kayo, ano masasabi nyo? Hanggang dyan muna, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.